Honda CB 125 mga pre. Ito yung troubleshoot natin at ang motor na to matagal na napastak at hindi nga mapandar ng may-ari. Hinila lang namin to dito sa bahay. Yan, unang-una kong chinik dyan mga pre, yung gasolina niya, panis na. Lilinisin natin yung tangke mamaya. Tanggalin muna natin yung upuan tsaka tangke para makita natin yung ating gagawin at hindi tayo mahirapan. <clears throat> Ayan. <clears throat> Una-una, dito naman lagi tayo nagche-check mga pre sa pag-uumpisa para malaman natin kung paano matunton kung anong problema kapag walang kuryente yung isang motor. Yan, putulan muna natin yung kanyang ignition coil at may konting corrosion. <clears throat> Yan, tingnan natin kung may kuryente. Hindi ko lang nilapit yung camera dyan mga pre, pero walang kuryente yan. <clears throat> Pagkatapos naman, dahil nga walang kuryente, check natin tong kanyang wirings nung galing sa wire ng stator. Ayan, dito mga pre, napansin ko yung isa dito putol. Tapos, ang mga dinugtong ditong wire, hindi talaga obra mga pre yan, oh. Nakita niyo yun yung putol, oh. Tapos pagkigit ko, naputol naman yung isa dyan. <clears throat> Hindi talaga obra mga pre pagka manipis yung nilagay nyo rito, kahit padublihin nyo kasi nakalagay dito na wire manipis, tapos dinubli lang nung nagkabit. Ayan, hindi obra kahit dublin pa mga pre kasi nga masyadong malakas ang kuryente na lumalabas dyan. No? Kaya ang gagawin natin dyan mga pre, papalitan natin ng magandang klaseng wire. Yan, tinanggal ko muna yung mga electrical tape. <clears throat> Ayan oh, kung napapansin niyo mga pre, yung wire niya dinubli nila. Kahit dublin pa yan dahil nga masyadong manipis, hindi pa din obra yan. Ayan, papalitan natin yan mga pre <clears throat> para hindi na masunog uli. Ayan. Ito mga pre, check natin unang-una. Paano ba tayo mag-check ng ganitong motor? Ganito yung test light natin, ilagay natin sa ground yung isa. Tapos yung pinaka-handle ng ating switch dito naman sa isang dilaw or doon sa isa. Parehas lang yan mga pre. Check natin mga pre. Dapat dito kapag kinikik natin na hindi umilaw mga pre. Kasi pag umilaw matik, grounded yung stator mo or sunog na. Ganyan pag-check mga pre. Pagkatapos doon sa kabilang dilaw, doon naman sa kabila, dapat hindi umiilaw yan kapag ka nakaground yung ating test light mga pre. Ayan.
<clears throat> Ngayon, para malaman naman natin na <clears throat> maayos pa yung ating stator, doon pa lang sa unang pagtitest natin mga pre, ibig sabihin hindi umilaw nung kinikik natin na naka-ground yung test light natin, ibig sabihin yung stator natin good pa, no? Dito naman sa pangalawang pag-check natin, dito natin malalaman kung 100% ba na good yung ating stator kapag ganitong ginawa natin. Yung kabilang dulo ng test light mga pre, ilagay natin sa dilaw. Tapos yung kabilang handle switch na handle ng ating test light dito naman sa isang dilaw. Dapat umilaw yan, katulad yung mga pre. Pagka ganyan nangyari mga pre, ibig sabihin 100% good pa yun yung stator. <clears throat> At yan, hindi ko na naipakita sa inyo mga pre. Dinugtungan ko na nga ng magandang klaseng wire yan. Pero mamaya, bago natin ibalik yung mga cover, hindi ko na rin pinakita sa inyo, binalot natin ng electrical tape yan. At yan, binunot ko na at <clears throat> magtitest tayo dyan mamaya mga pre. Yan yung kulay mga pre, black na may lining na yellow. Yan yung wire na galing CDI natin. Okay, dyan naman tayo, test natin kung may kuryente yung lumalabas. Nakasusi yan mga pre, hindi ko na ipakita sa inyo. At yan, talagang walang kuryente mga pre. Kahit ayos na natin yung wiring sa baba, wala pa rin kuryente. At next natin mga pre, ito naman kanyang CDI. Tingnan natin kung may kuryente ba na pumapasok sa galing sa 12 volts ng ating baterya. Tingnan natin kung may laman yung baterya. Yung kabilang dulo ng test light, lagay natin sa baterya. Tapos dot-dotin natin. Tingnan natin kung may laman. Ayan, mayroon naman. <clears throat> Tanggalin muna natin yung CDI mga pre at ititest natin yung wirings. Ayan. Ito mga pre, check natin. Itong kulay red, ito yung galing baterya na wire. Ito yung papasok sa ating CDI. Tingnan natin kung may kuryente. Ayan, wala nga kuryente mga pre talaga. Kaya nga hindi talaga under to kasi walang kuryente. <clears throat> Tingnan muna natin yung fuse kung putol ba o hindi. Check natin. Dahil isa rin sa dahilan minsan kaya walang pumapasok na kuryente doon sa ating CDI kasi yung fuse putol. Kaya check natin yan kung may supply ba na dumadaloy kabilaan mga pre yung galing sa baterya papuntang harness. Check natin kung mayroon. <clears throat> Ayan, meron naman mga pre. Sa kabila meron din. Ibig sabihin walang problema yung ating fuse. Ngayon, ririkta na tayo mga pre dito sa susyan kasi matic na to mga pre. Susyan na may problema kaya walang, kahit nakasusi siya, walang accessories wire na pumapasok sa ating harness ng ating motor. Ayan, kung nakita nyo, yung dulong test light ko nilagay ko sa ground. <clears throat> At ito yung kanyang susian, dalawang wire lang yan mga pre. At titingnan natin dito kung may supply na kuryente na galing sa baterya. Tingnan natin kung iilaw yung aking test light. <clears throat> Kulay red yan mga pre na may lining na white. White ba o yellow? Nakalimutan ko eh. Ayan. Ibig sabihin mga pre, may supply na. Ngayon may problema dito susian. Ngayon mga pre, re-rekta natin. Lalagyan natin ng wire para malaman natin kung magkakaroon ba ng accessories wire kapag pinagsama natin yung dalawang wire. Yung wire na red na may lining na black at saka yung red na may lining na white. Tingnan natin kung magpa-function ba ng kuryente. <clears throat> At tingnan ulit natin dito mga pre sa socket nung CDI kung iilaw na ba yung kulay red na wire. Kasi yan yung nagsusupply sa CDI natin. Ayan, tingnan natin kung may ilaw. Yun oh, meron na yan mga pre, may napapasukan na siya ng kuryente na galing baterya. Nga pala dito mga pre, hindi ko na naipakita sa inyo. Tinis ko rin pala dyan yung yung ground, meron na din. Kaya subukan na natin tong <clears throat> ikabit yung CDI at i-kick natin. Titingnan natin kung may kuryente na kasi okay na, pati yung nirekta natin okay na. Dito malalaman natin kung may problema pa pag hindi pa naglabas ng kuryente mga pre. <clears throat> Suksok lang natin yung kanyang CDI. <clears throat> At ikabit natin yung upuan yan. Tapos gamit lang tayo ng long nose mga pre. Dapat gamit kayo ng long nose dyan kasi medyo masakit yan pagka nakuryente kayo. Ayan, susian natin, nakapatay yan kasi nakarekta tayo. Dito tayo magtitis mga pre, yung wire na to galing ano yan na CDI, black na may lining na yellow. Ayan, yan. Makikita niyo may hinahawakan ko. Yun oh. Nakita niyo ba mga pre, may kuryente na yan oh. Lakas eh oh. Oh, yun oh. Yun. Pagka ganyan mga pre, Aandar na yung motor. Kaso dito sa pangyayaring to, hindi pa rin naandar yan kasi nga <laughs> napakadumi ng karburador niyan at pati tangke. Kaya lilinisin natin maigi yan. Tatanggalin natin yung panis na gasolina, tapos o-overhaulin natin yung kanyang karburador. <clears throat> Ngayon mga pre, test naman natin dito sa kanyang ignition. Tingnan natin kung maglalabas din ba ng kuryente. Diyan mga pre, naglabas ng kuryente dyan. Hindi nyo lang nakikita kasi nga hindi magandang pagkakapwesto ko. At dito, yan, binago ko. Diyan nyo na makikita na malakas yung kanyang kuryente. At yan, pagkatapos niya mga pre, ang susunod naman natin ngayon, kalasin natin yung kanyang karburador. Kung makikita nyo, yun oh. Grabe dumi. Ayan, titipan natin yan mamaya. Tingnan nyo karburador, grabe dumi. Kaya lilinisin natin. Tapos yan, ayusin natin. Irerekta na lang muna natin habang wala pa yung may-ari. Pero pag napalitan ng susi yan, kakalasin natin lahat at papalitan natin. Ibabalik na natin sa dati. At yan oh, kita nyo ba? Napakadumi. Ayan. Yan mga pre, salamat sa lahat ng nanonood at shoutout sa inyong lahat. Yan mga pre, <clears throat> eto na, naibalik na natin lahat at natakloban na rin natin, nalinis natin karburador, tangke, at naayos na natin yung wiring. Ngayon naman, paandarin na natin mga pre para marinig niyo yung kanyang andar. <clears throat> Mga pre, yung susi, nirikta ko lang kasi sira na yung susi niya.
Isa ko na.
Game. Yun oh. Yun oh. Ay mga pre, yun yung susi, yun muna ang ginawa ko kasi wala pa yung may-ari, nirikta ko muna at okay na siya.